Hi mga friend ko, it's Megan Larry at muli po welcome back sa ating YouTube channel kung saan tuloy-tuloy nga ang pagbibigay natin dito ng mga advanced na kaganapan mula sa napakagandang teleserye na Lavender Fields. Ganap na ganap na nga ano ang pagpaplano nito ni na Iris at Lily sa nalalapit na birthday party ni Camila, kung saan ninais dito ni Iris bilang siya ang pinakagalanting ninang ay idaos nga ang birthday ng kanyang inaanak sa kanilang mansyon. Si Lavender ang nakatayang or ang nakatalagang uh, organizer sa naturang party. Kaya naman during that day ay walang sinayang ano na pagkakataon itong si Lavender. Sinuri niya ang buong mansyon at palihim rin siya ditong sumusunod kay Vito. Narinig niya ang mga pakikip- ginagawa nitong pakikipag-usap sa telepono. At nang makauwi si Lavender kina Aster Fields, dito sinabi niya ang kanyang mga narinig. Sa ngayon, ninanais nila na makuha ang files sa bahay ng mga Benavides, files na magtuturo at magsasabing walang kinalaman si Jasmine Flores sa pagkamatay ni Tyrone, at uh, files na magsasabi ng mga iligal na gawain ng mag-ama nito ni Vito at ni Iris. Fast forward, kaagad na nga dumating ang party ni Camila at dito ay nag-alala nga itong si Lily ano dahil sa nakita niyang napakaraming bodyguards, napakaraming bantay sa bahay ni na Iris. Nag-aalala siya na baka magkagulo dahil nga sa maaaring magtungo doon itong si Jasmine Flores. At eh, ito na nga ano, doon sa pagkakataon or oras na parang wala nang maraming tao at abala na ang lahat, kumbaga doon sa isang area ng bahay ng mga Benavides, dito ay sinamantala na nga ni Lavender. Kaagad niyang kinuha ang isang uh, plastic bag na nasa ilalim ng table, yun ay uh, damit niya. Kaagad na nga siya ditong nagtungo ano, sa parabang bodega or yung maliit na silid na hindi kuha or hindi kita ng C C T V. Nagbihis dito itong si Lavender Fields na mata lamang ang kita sa kanya. Kaagad siyang umakyat sa kwarto na inaasahan niyang doon niya makukuha ang mga files. Subalit nagulat ito dahil sa muli ngang pumasok doon itong si Iris. Naramdaman naman siya dito ano, nito ni Iris, kaya dito ay nagkapanlaban ang dalawa. Muntikan pa nga dito ano na matanggal ni Iris ang nakabalot sa mukha ni Lavender. Subalit sinipa kaagad siya rito na naging dahilan kung bakit nailak pa nga niya ang pintuan at mabilis na nakababa kaagad at uh, nagbihis dali-dali itong si Lavender. At parang walang nangyari, muli siyang nagbalik sa naturang silid at tinanong si Iris kung ano umano ang kanyang naririnig na ingay. Samantala, ang pangyayari ngang ito ano, sa birthday party ni Camille ang magiging dahilan kung bakit sa ngayon nga ay maglalabas ng napakalaking halaga ng pera itong si Iris Benavides upang gamitin gantimpala sa kung sino man ang makakapagsabi, ang makakapagturo kung nasaan si Jasmine Flores.
Para sa mga kaganapang ito, ano ang komento mo? Just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan ng Lavender Fields. At sa ating mga kaibigan na ayaw naman po ng mga ganitong content, next video lamang po kayo at hanapin ang videos na naaayon sa inyong kagustuhan. Muli po, maraming maraming salamat. Lagi po kayo mag-iingat. God bless you all. Bye!